Hello, mga kabebs! Gusto ko lang batiin ang lahat ng mga Pilipino saan man dako ng mundo. Happy 125th Independence Day sa ating lahat, mga kabebs. Nais ko pong pasalamatan ang lahat ng mga supporters, mga followers ni Bebz Alindog. Okay, sa lahat ng mga sumuporta, sa inyong papuso, sa inyong pa-likes, at higit sa lahat, sa lahat ng mga nag-comment at nag-shares ng ating video sa iba para magbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. At sa ating mga pag-games, mga kabebs, pasensya na kung hindi ako nakapag-live ngayon at makapagpamigay ng papremyo dahil sobrang busy ko pa, no? At sa mga nahuling nakatanggap, may mga factors na tayo na dapat na malaman na hindi lahat ng pagkakataon ay agad-agad maibigay. Ngunit ang Bebz Alindog ay hindi po budol. Hindi po ako magla-live para mambudol. Mabigyan ko lang kayo ng kasiyahan at tayo ay magtutulungan. Maraming salamat, mga kabebs. Mabuhay Philippines! At sa muli, Happy 125th Independence Day sa ating lahat, mga Filipinos. Okay.